Alam nyo ba dito sa Israel ngayon, shortage ang mga caregiver kasi nung... Good morning.
Good morning.
How are you?
I am fine.
Uh, uh, what we what we will do now?
We will make uh, manicure.
Hmm. <laughs> Kita nyo guys, oh, ang ganda. Ah, ito, ano na natin. Ako yung taga-manicure niya. Ayan, oh. Pag uh, pedicure, yung sa paa niya, hindi na ako kasi natatakot ako doon sa kanyang mga kuko sa paa. So, ayan na, oh. Guys, oh. Her, her nails is so beautiful. Her hands is like a baby. You see?
Yes.
<laughs> Ngayon, ang gagawin natin, ah, uh, put here, Emma. Teka, like this, okay? Lagyan na natin siya ng uh, top coat. Alam nyo ba dito sa Israel ngayon, shortage ang mga caregiver kasi nung uh, gira, uh, nagpapauwi yung gobyerno ng Pilipinas. So, madaming umuwi, four hundred. Tapos, wala nang mga caregiver na uh, galing Pilipinas. So, shortage sila ngayon. Kaya yung mga caregiver na noon na nandito na wala na silang papel, ngayon mayroon na silang papel kasi uh, binigyan sila ng gobyerno ng Israel kasi shortage na ngayon ng caregiver. Diba? Kaya ang swerte yung mga caregiver noon na ano, na walang mga papel na. Yung mga naubusan na ng papel. So, ngayon, diba? Mayroon din naman ang advantage, mayroon ding disadvantage ang gera. Kasi, ang advantage ng gera, nagpapauwi ang Pilipinas ng mga O F W. one hundred thousand pala yon ang binibigay ng gobyerno sa Pilipinas. Kaya lang, yung fifty mil daw, sa ticket daw yon. Tapos yung fifty mil yun ang ibibigay doon sa mga O F W na gustong umuwi. So, an- alam nyo naman kung anong Ano lang yung gaano ka mahal ang bilihin sa Pilipinas ngayon, di ba? Nasa ano na daw, sixty ang kilo ng bigas. tres mil ang, ang isang sakong bigas. So, ah, napakamahal na. Kaya swerte yung mga hindi umuwi. Ang swerte nila. Oh, okay na, oh. <laughs> Ang ganda. So, tell them, Ima, thank you. Thank you
Thank you
for watching
for watching
my videos.
my, my video.
Uh, <laughs> my videos. Bye-bye. Ingat po tayong lahat.